Hi mga beshi! For today's video mga kabeshi, syempre, isi-share ko na naman sa inyo na nagluto ako mga kabeshi ng sardinas na may dahon ng kamote. At dahil nga mga kabeshi ay nagkikrave ako ng ganyan, ng dahon ng kamote at saka sardinas, syempre nagluto ako mga kabeshi. At habang nagluluto ako, syempre nagsasayang ang kabeshi nyo. So, mga kabeshi, dinner pala namin yan. Kaya ayan, nagluto muna ako mga kabeshi. At ayan na nga mga kabeshi, nilagyan ko ng konting uh, tubig lang mga kabeshi. Saka nilagay yung dahon ng kamote. At ayan na nga mga kabeshi, ready ready na kami kumain mga kabeshi. At mayroon pa kaming isang ulam na nilatik na kalabasa. So syempre mga kabeshi, nag-video-video muna ako kasama ko ang aking hubby love. At syempre mga kabeshi, kahit gutom na gutom ay magbibideo pa rin ako mga kabeshi. At At tinikman ko nga mga kabeshi at syempre mga kabeshi, mmm, sarap na sarap ako mga kabeshi. Basta yan yung ulam ko, sarap mga kabeshi, no? Habang nakakain kami mga kabeshi, ayan yung aking kuring mondeng, ang sabad-sabad mga kabeshi. Thank you for watching!